Good morning mga kapatak. Ngayon ay araw ng August 3, birthday ng ating kumpare. Ngayon gagawin natin, lulukuhin natin siya na hindi tayo makakapunta. Kasi ganyan din yung ginawa niya sa akin ng birthday ko eh. Naghanda ako pero sabi niya sa akin hindi daw sila makakapunta. Ngayon babawian natin siya mga kapatak. Titignan natin kung anong reaksyon niya. Mamaya tatawagan ko siya pag nasa sasakyan na. Sabihin ko na hindi tayo makakapunta. Kaya mo mga kapatak oh, yan ang regalo natin kay paring Putik. Yan. Pagi na sinagol. Yan mga kapatak. May sili pa yan. Sana pare maging masaya ka dito sa regalo ko na ito. Pagi na sinagol. Pampulutan. So mga kapatak, pupunta na tayo. 40 na pala yun si paring Putik.
40.
40 years old na pala yun.
Marit may ano na si ano nung first love siya kay ano eh. Kay Tita Le eh. Ilang taon na rin si Tita Le? 49 na ba si Tita Le?
49, oo.
So 48.
48. Doon sa likod na lalagyan yan. Sa likod. Ah, sige.
Ayun naipit, wala.
Wala pa sa aking cake. Bye-bye. Bye-bye.
Ilan yung inipe?
Ice cream pa dito.
Ah! Ilan yung wow! Ice cream!
Oo.
Ice cream! Ubing! Eh, gusto ko chocolate.
Wala ka din. Nakain.
May grasya.
Wow, ice cream!
Ay, nakakatakot.
Nasaan sila ngayon, Sir? Nasaan na?
Papa!
Ha? Saan? Sa bahay? Ay, natawagan ko na. Pre, pasensya ka na. Ano? Huwag kayo maingay, mga bata. Natawagan ko.
Papa, tikman mo.
Oo.
Nasaan na yung ano mo, camera mo?
Nandito na, oh, nakapesto na yan. Naka 360 naman.
Ah, labas ba lang?
Dahil pare Putek, al speaker.
Ano pong pangalan nun?
Pare Putek. Yan, mga kapatak, tawagan natin ating kumpare. Lulukuhin natin siya.
Love ice cream. Chocolate ice cream.
Babatiin lang natin siya ng happy birthday. Huwag kang maingay, Aya, ha.
Maingay ang ano na nagaling.
Loudspeaker. Para simbahan niya. Pare!
Ano, pare?
Pre, happy birthday sa'yo, ah!
Ay, thank you, pre.
Ah, 40 ka.
Salamat.
Ayun nga na, pre, ang problema ko, ayop na yan. Nandini pa ako sa pisto, pre.
Ah, nandiyan ka ba?
O, nahuli, nandini ako sa opisina, nahuli yung tao ko. Kanina.
Opisina ng ano?
Ha?
Opisina ng?
Ng ano, ano tayo, ng pulis? Dito sa District 4. Ay, aregluhin ko nga, aregluhin ko kung kaya. Ano, hanggang anong oras ba yun sa iyo na yan?
Ay, kahit anong oras naman. Wala naman akong ibang bisita.
Wala ka ibang bisita, sabi ko nga, ano, dinali-dali ko kasi pre ng deliver. Eh, sabi ko doon sa tao ko, deliveran mo muna isa, naku, nakasagi naman.
Oh, sige, sige. Sige, sige. Ha? Wala kang bisita?
Wala naman ako. Oo, wala.
40 anyos, walang bisita?
Hindi na ako
Ah, sige. Kaya,
Sa ano, sa simbahan.
sige pare, tasikapin ko ano, pero, ha?
Oo,
Ah, sige, sige pare, happy birthday na lang sa'yo, no?
Salamat.
Okay, sige, sige pare. Yan mga kapatak, tinawagan natin ating kumpare.
Sikapin pa naman eh.
Sikapin na lang natin makapunta.
Yabi, yabi, askin! Yabi, yabi, askin! Tikim ng ube.
Ito mga kapatak, nandito na tayo. Nandito na yung mga kasagwat natin.
Akala ko hindi kasama. Mahigit kasama. Yung mga kapatak natin ay puro mga distalihado eh.
Yan mga kapatak, nandito ang ating mga kasagwat.
Mga kasabwat.
<laughs> Sino ang kasama mo dyan?
Wala.
Ah, wala kasama. Ay, nasa si Kuya Mike?
Ay, naku, ay mamaya daw. O, na. O, hawakin mo muna, ay.
Ate, sa din ko alagay ay. Di, ba't di na lumagay dyan, sweet?
Ay, ate, di naman din natin ito sa bahay ito.
Ay, di na nga ni, oh. Kinati din natin, di na paabot doon, oh.
Ay, hala na. Si Kuya na ay.
Tatlo ere.
Ay, saan na, di ako pwede igarahe. At tanong ko raw din ay.
Pwede na
Baka may mapasok na tricycle.
Abay, napasok dyan.
Kaya wari.
At gilid ko.
Yun oh.
Ah, gilid ko lang din, oh. Kaya hindi naman siguro malabas to.
May tayo maganda pasok sa tricycle.
Di na ate-ate ko lang mo igili.
Ay, paano hindi ay?
Tricycle, oh. Naka ano eh.
Ang sabi ko, sabi ko, di mga dala mo na.
Wala ilalagay dito. Jay.
Ay, awan, doon.
Wala ilalagay.
O, ilan na yun? Ah, kulang pa ng isa. Tira kay Gina yung isa eh.
Yan mga kapatak, ang ating mga kasagwat.
Uy, sabi mo may RR.
Eh, saan?
Saan daw aral?
Saan igilid na lang din ay.
Akala ko si asunduin kita ni Christian.
Hindi, kasi may deliver yata yun.
Deliver. Ay, saan ko hindi maila? Saan maigarahe din?
Mag-tricycle lalaki doon. Ha?
Maigarahe.
Baka ako tricycle.
Ala.
Dapat doon ko na lang ito nilagay sa loob ay.
Alin?
Ito doon ang nagarahe yun ay sa kabila.
Saan?
Diyan ay sa ano, sa barangay, ano?
Ay, tanong ko din ay, ako sabi ko.
Kausapan muna. Saglit lang kamo.
Anong init pa naman. Parang summer. Ha? Alin? Wala na. Ay, nasa isa.
<laughs>
Brother Ronnie, makigarahe saglit.
Ah, balikan din lang po agad yan. <laughs> Ate ko, ikaw maghawak na itong camera. Mamaya.
Ano ba yan?
Ay, ano? Hindi ba nagpuntahan dyan?
Ha?
Saan ka?
Pumunta kaya lang, eh, wala pa si Jay. Sabi ko yan na mag-deliver. Ay, hindi ko, madaan ka ba doon?
Magpatid muna kayong dalawa sa gitna.
Jay, pagpatid na lang kita doon ay.
Wala masabi talaga ako.
Doon na lang kayo.
Ha? At dini na lang ako. Wala.
Ay, ito na lang.
O, dini na kami.
<laughs>
Sabi na lang. Pwede ba kuya over loaded ito?
Sabit daw mga kapatak.
Sige.
Doon sa ano?
Dito lang, sige, dito.
Gate 1. Oo, diyan sa may purok. Ay, doon sa Bandarian lang.
Sige, tawag na turo. Sige, diretso lang.
Sa Hasmin Street. Pwede ba pumasok ito doon?
Pwede yan, pwede.
Ah, pwede ah.
Malapit lang. To, mga kapatak, nakasabit pa tayo.
Nagbusdi na, oy, napakaingatan eh.
Ay, nabusde.
Ay, rin na ihaw kong kamay.
Anong tangin mo?
<laughs> Ay, napakaingat nila. Ay, ako.
Nasaan na daw sila?
Nagka-counter na rin kayo, nagpakamadali. Ay, mauuna pa kami sa inyo.
Ano yung susi tayo niyan, bahay?
Nandun daw sa ano.
Ano pa yung mga dala? Ano pa?
Oo, oo. May nasa ilalim.
Yung sa Madonna na yung
Anong tatanga ba yan yung mga yun? Nakakamura.
Oh, ere, ayun, ayun. Akin na, akin na pa.
Ano pa?
Oh, tara na rin.
Ano pa?
Wala na.
Yan.
Ah, baka.
Ano tayo bago na ang oras?
Uy!
Hoy, yung mga tsinelas daw ay apasok.
Oo, okay, diretso.
Buti na lang sumama si Papa, kung hindi walang gano.
Kaya nga.
Gabuha.
<laughs>
Sabi ko nga, hindi ko ito na ano, yayaan sila. Kuya. Hoy. Bakit maga? Nabus di ang ah.
Ako maganda na bus di.
Talagang mabos di
Parang
Bakit?
yan.
mga bus di talaga yan.
Hawakin mo na, be. Jaya, hawakin mo na. Ay, nasa isusi niyan.
Nasa aquarium daw.
Ay, bilis. Eh. At baka nandyan na sa likod natin. <laughs>
Mana iri?
Booking na tayo.
Hoy, yung mga tsinelas ninyo. Ilagay ninyo sa loob ng kwarto.
Napasok. Ay, may alak ulit yan.
Ay siguro.
Oo. <laughs> Oo, para hindi alam na may tao na sa loob. Doon sa loob na, be, sa lamesa.
Tatakot dito sa kwarto.
Oo, pasukan yung tsinelas.
Pasok ang tsinelas nyo.
Lahat apasok?
Oo, pasok natin.
Oo.
Huwag ko nang ano ito eh.
At alak natin yung pinto.
Saan tayo?
Matataktak na.
Saan tayo? Dito?
Alak ko yung pinto.
Oo, dyan lang daw sa lamesa.
Ah, dito na. Sa lamesa lang yan.
Dini na yung mga handa.
Mama, yung shoes!
Oo, doon na sa loob.
Hindi, may cake. Meron na tawag dito.
Nandun yung bag ko ah. Be, ah, dala doon, be, ah.
Hello po, boss.
Oo, doon na sa loob yung shoes.
Ma'am. Opo.
Ano yan, nalak ninyo? Alak, nalak mo pa yan?
Ah, sige po ma'am, sige po. Atawag ko po. Okay na po.
Saan ko kaya alagay rin camera?
Yung ilaw ko.
Ay, kaya na, kumain ka na ba? Ano na? Kumakain na kayo?
Pawisan ka na sa paglak. Huwag mo nang ilak at alam na yun.
Dali na muna at wala na daw ay.
Itabi.
Opening na.
Hindi, ikawit mo lang.
Ha?
Ikawit mo lang, kaya hindi siya naka...
160 pa rin? 160? 160 yan, Nico? Oo, tapos 120 ko bike. Okay na. Okay.
Ano sige?
Hindi na siguro halata yun dun.
Hindi na.
Hindi na yan, ano?
Hindi yan. Hindi na naman mapansin pa baga.
Ano? Nairo na kami, nairo na kami.
Nanabulong po ano yung
Oo.
Oo.
Sige, sige.
Okay.
Hoy, yung susi.
Nandiyan na daw?
Ay, yung
Nandiyan na daw?
Nasyo, wala pa.
ilaw. Hindi nabuksan ilaw.
Nasyo pa doon sa looban. Nasaan yung soft drinks?
Nandiyan na sila.
Ayan na kayo. Sige, sige.
Nandiyan na daw?
Nagkalagublo pa na.
<laughs>
Nasa, uy, di na, nasaan yun?
Dito na tayo. Hindi na sa...
Pumasok, lumalabas.
Ay, nakasaksak yun.
Asa na yung pinto?
Di na siguro.
Bagay hindi nakasara yan kanina.
Ay, sarado ha. Nakasarado yan, hindi lang nakalak. Ay, hindi ko na naipadlock yung kandado.
Adi dito na lang tayo.
Tanga!
Hindi mo na ipadlock.
Hindi, may alis yan. Hindi ko na.
Di ane.
Ah, ba't yung pinaglat?
Di ane, at si kunyari si Tita Lina lang magabukas.
Ah, kailangan siya mo.
Sabiha, tsaka tsaman.
Hindi kami nakapadlock.
Iyan eh, ay pa.
Ano ka siya?
Sticker lang ito.
Hindi si alcohol.
Saan na? Wala pa. Dili ko pala alagay oh, sa may altar. Pero hindi naman halata din eh. Ano? Ano? Hindi naman halata din eh. O doon ko alagay.
Doon na lang, oo.
Magbago pa. Lipat natin. Dine, ano?
Ay. Di nga, para kita pagpasok. Kita naman lahat yan.
Wala pa. Saan naman tagal pa nun?
Isip mo yung ano. Happy birthday! Wala. Laga, ano ko ng motor, nagatabon ko sa bilang. Init!
OMG! Lahat ay special!
Ah, init.
Sarado yung pinto.
Happy birthday! Saan galing yan? Saan galing ito?
Pre, binawian ko na ikaw.
Sabi niyo, ba't may mga ganito?
Sabi, saan galing? Sabi, saan galing?
Hindi man lang ako pinaporma.
Nakapula naman ay.
Makurba ka pa ay.
Naka-red ay.
Salamat, salamat!
Video.
Talagang ano, meron pala doon.
Ay, meron
Ito mga kapatak!
Masama surprise sa amin.
Na-surprise natin mga kapatak!
Oh, ano?
Yan.
Talagang ano,
Wala siya camera talaga.
Ah pare, ano masasabi mo sa surprise namin?
Hindi mo ba?
nagulat talaga, hindi ko alam eh.
Ay, basta ka lang! May mga happy birthday agad! Pagpasok ko sabi, happy birthday!
Ay!
Buti na hindi pumasok.
Ay!
Talagang ano,
Ay, hindi ba pinapahuli talaga yung talaga ano? Pinahuli namin at yung...
mga kapatak, success talaga yung plano ninyo, ano.
Ayos.
Ay, kala mo ha?
Pre, abigan natin na ano yung pinaggarehan namin doon ay.
Salamat!
At
Alam.
Nakagarahe kayo?
Hindi, naka ano lang, nakagilid
o doon, nandun lahat. Doon sa...
Kinagilid.
lang.
Sabi ko, abigan ko na lang kayo. Birthday ni parang Jeeper.
Ba't ilan ba ang sasakyan niyo?
Dalawa yung dala.
Ah, tsaka kaya.
Ay, nasa nakalagay?
Nakapark
Kaya lipat ko dun sa ano, yung iyo.
No, si tita naman
Yun nga sa...
Hindi, okay na doon.
naipit.
Kasi hindi daw malabas naman yung sasakyan niya eh.
Ay, oo,
Sabi?
Oo.
mamaya. Sino yung taga Marinduque?
Oo.
Ah, walang problema.
Kanya sasakyan yung
Oo, kanya.
Si tita naman
naharangan mo.
Nakagilid na.
naipit yung paa ko eh.
Pinachap ko nga nila ahasay lang.
Ginirid na.
Ano sa ano namin surprise.
Inipit mo sa...
As, galing.
Wala kang kagarahe.
Okay, nagtapos din naman.
Wala kasi talaga sa ano.
May isa pa.
Ang galing to, anong galing sabi sa pare.
Meron pa nga hindi dumating eh.
Sabi ko, ba't di ba ganito na?
Kanina wala.
Pare, pare, may luto akong ano dyan, oh.
Silvio. Wow.
Pagi.
Ay, puta
Yan,
Wala.
iya.
oh. Pagi yan.
Pero hindi naman masarap.
Talaga, masarap yan.
Ano yan? Ah, ano tawag dyan?
Oh,
Ano tawag dyan?
Anong ginhawa na.
tingnan mo na nga kung kasya sa iyo yan.
Ano, pwede ba sa iyo yan?
Ha?
Ano ang tawag dito, sir?
Luto ko yan kay Mike.
Sinagol.
Sinagol, pre!
Ah?
Sinagol, sinagol.
Ngani.
Papaluto ko yan kay Mike.
Oh, puta na.
Ay, hindi ko naman. Hindi ko naman.
Kaya pala natawagan ko si Joy Pong hindi nasagot.
Ay, hindi naman talaga nasagot yun.
Anong gagaling?
Sino, sino?
Saan kayo pumarking doon ay?
Walang
Ha?
Oo, doon.
paniwala.
Baka naman ere hindi na.
Ano?
Malaki pa ware?
Pre, saan
Ah.
Masikip na din.
doon?
Oh?
Okay lang, tama.
Ah, medyasan mo lang na makapal.
Ang ganda, tita.
Ano?
Saan doon yung parking ninyo?
Ano?
Ang inabit niyo?
Doon, sa dati.
Sikip na naman, sikip na.
Hoy! Ay, masikip ba?
Hindi naman gaano.
Saan doon kayo pumarking?
Halos ibili ko pa ng pundador para madili lang yung uwi namin.
Doon sa parkingan ninyo. Ginilit ko lang, sabi ni Kuya. Sabi ko, tadala na namin kayo ng ano, wag lang daw lechon.
Sabi ko, pili muna doon ang pundador.
Ang tagal nga namin eh.
Ha?
Wag lang daw lechon.
Paano yung naisip ko?
Ah?
Ito sila Christian, may mga karga naman.
Magdan may kargang yelo.
Ay, kakatsyap ko rin yung dalawa.
Pero dumaan na yun, si Uge. Ay, wala pa sila bibenta.
Halos magpulaan na si Ugi na wala pa yung deliver.
Deliver mo na. Wala, oo.
Wala na yun.
Tumawag yun.
Sakto nung nandyan na kami ay, si ano naman si Christian nasa likod namin.
Christian naman.
Oo.
Kami ay nakaano ng tricycle.
Sabi ko, ito na si ate Dula.
Dahil si Christian. Ay, sabi ko, hanap kami na.
Hindi mo lang...
Wala ka na kay Go.
Wala talaga akong kaalam-alam. Pero si pare, naisip ko, ay, baka nga ni ano. Pero kako, masunod
May
Bago nahuli pa.
yun.
nahuli pang nalalaman yung walang hiya na yun.
Oo, may nalalaman pa. Sabi ko, ah, naman nagapanjok pare si pare. Pero hindi adahilan yun yung paghuli.
Ah, pero wala siyang ano. Wala siyang kaalam-alam na may ano, na may Wala muna ng candle.
Alam. Hindi ko talaga alam. Kaya pala nang bibilis na, pasalungan na rin mga nung dalawa ay, ah!
Tanggalan na natin ito.
Kaya ba pa video-video pa sabi ko, ah.
Si Silvio kakatsyap ko rin.
Sabi ko, ito na yun.
Oh.
Wala lang, wala.
Nakabidyo, Jay.
Puta, huling-huli si Kapatak doon.
Ano man dito ka video ko?
Ano nung ginhawa?
Ah, ano, akala ko ikaw lang ang marunong mag-ano, mag-surprise.
Pa! Alam mo kaya kita inabigyan ng hint nung nakaraan, ano?
Ay, yung isihint naman kamo.
Yun naman.
Kaya nagsabi na, may surprise kami, ano, event.
Kanino taghan ere?
Sabi.
Event daw, parang event daw.
Pero hindi sinabi sa iyo ng anak mo.
Galing. Hindi.
Oh, very good. Kasi tanga nag ako rin yung ko pag ano.
Hindi, ayan.
Pag sinabi.
Nagulat talaga ako. Sabi ko, ah, bakit may mga pagkain na dito?
Ay, wow, ang ganda ng cake!
Hindi mo, inisip mo saan galing?
Ay, sabi ko, baka deliver lang ito.
Pa-deliver. Oo.
Sabi ko, ang iniwanan namin ay irilamang ay, oh.
Iri apat si tsaka ano, bopis. Wow.
Dali ako, kuya.
Ang maganda doon ay si Kuya ay hindi ko alam na kasama.
Budol-budol ang tumira sa akin. Oh, surprise ka doon.
Yun ang surprise talaga doon.
<laughs> Nabudol-budol ako doon.
At na ganun pala ano, busy daw si ano.
Busy yung lolo.
Busy daw ang lolo.
Sabi ko, eh, ba't ito'y nag-ayawan? Sabi ko, ito'y parang may plano itong mga ito.
Hindi, parang gumanon siya, Jab.
Oo.
Ah, Jab, gumanon na.
Sabi ko, ay, good time ako itong dalawa na ito.
January, aano ako ni parang Jay at saka ni, ano, ni Oban.
<laughs> Sabi ko, tidala, sabi ko, eh, naku, good time ako ni Pareng G at ni Atdola nito.
Ah, good time wari ako ni. Wag muna.
<laughs> Sabi kayo na ba?
Hindi na.
Hoy, alam mo kung ano sabi, Jay?
Oh.
Pag ako man din ay ina-invite nila, nandun agad ako.
Oh.
<laughs> Totoo naman eh.
Ay, hindi naman at ano. Ay, sabi ko, naiintindihan ko naman kung talagang ano.
Pero maganda yung dahilan ni ano ay.
Nino?
Ah, saan ang adobong ano ko?
Itong mga kapatak, na-surprise natin ang ating
Ito na wala. Patak muna, hoy. Rini na.
Mama,
Hala, picture kami, be.
kumpare sa kanyang kaberdehan. Nagulat siya, nagulat.
Mga patak-patak mo na.
Hindi siya makapaniwala.
Mga, yung surprise na ano.
Yan.
Kami na.
kasama ako sa ano.
Apat, kulang.
Yung mga...
Kaya, tara.
Maraming salamat mga kapatak sa inyong panonood.
Wait lang,
O, Jay, di kay!